Ano ang mga tarot card? Ang mga tarot card ay nauugnay sa panghuhula, pagbubukas ng mga lihim ng hinaharap sa pamamagitan ng okulto, supernatural na paraan. Ang panghuhula ay mahigpit na ipinagbabawal sa Bibliya. Ang mga tarot card ay may 78 individual na card. Ang mga ito ay binuo mga 600 taon na ang nakalilipas para sa paglalaro. Gayunpaman, ang ilang mga mystic, psychic at occultist ay nagsimulang gumamit ng mga card para sa panghuhula. At ngayon, ang mga card at ang kakayahang basahin ang mga ito ay nakikita bilang mga elemento ng pagsasabi ng kapalaran. Ang pagtanggap ng tarot card reading ay ang pagtatangkang alamin ang mga bagay tungkol sa buhay o kinabukasan ng isang tao sa pamamagitan ng okultismo. Karaniwan, ang pagsasanay sa pagbabasa ng mga tarot card ay nagsisimula sa nagtatanong habang binabalasa ang isang pakete ng mga card o kuminsan ay hinahawakan lamang ito. Pagkatapos, ang psychic o card reader ay magbibigay ng ilang card na nakataob sa isang pattern at tinatawag na spread sa mesa. Habang binabaliktad ang mga card, ang psychic o reader ay gumagawa ng isang salaysay batay sa mga kahulugan ng mga card at ang kanilang posisyon ng talahanayan. Malinaw, ang pagbabasa ng mga tarot card ay nagbibigay ng matinding diin sa kapalaran, nakatagong kaalaman at pamahiin. Binalaan ng Diyos ang kanyang bayan, ang mga Israelita, laban sa panghuhula nung malapit na silang makapasok sa lupang pangako. Inilista niya ang panghuhula sa mga kasamaan gaya ng paghahandog ng bata at pangkukulam sa Deuteronomy 18:9-12. Sa Levitico 19:26 ay sinabi, "Huwag kayong manghuhula o mangkukulam." Ang pagbabasa ng tarot card ay tiyak na nasa saklaw ng pagbabawal na ito. Sa ilang mga kaso, ang pagbabasa ng tarot card ay maaaring gabayan ng mga demonyo. Sa mga Gawa 16, nakilala ni Pablo ang isang manghuhula, isang alipin na kumita ng maraming pera ang kanyang mga amo sa pamamagitan ng panghuhula, talata 16. Iniuugnay ng Bibliya ang kanyang kakayahan sa pagkakaroon ng demonyong espiritu na nagawang palayasin ni Pablo sa kanya sa pangalan ni Jesucristo, talata 18. Hindi binanggit ng Bibliya ang mga kasangkapang ginamit ng aliping babae upang sabihin ang hinaharap. Ngunit dahon man ng tsaa o dice o ilang uri ng mga baraha, ang mga bagay na ginamit sa kontekstong iyon ay nagdulot ng karangalan sa mga demonyong espiritu.
Ang espiritual na dimensyon ng ating mundo ay totoo at hindi ito dapat baliwalain. Sinasabi sa atin ng Bibliya na hinahangad ni Satanas na sirain tayo. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Unang Pedro 5:8. Si Solomon, ang pinakamatalinong tao kailanman, ay nag-alok ng ganitong karunungan tungkol sa pag-alam sa hinaharap sa Mangangaral 7:14. Magalak ka kung mainam ang takbo ng lahat ng bagay. Sa panahon ng kahirapan ay isipin mong parehong ipinadadala ng Diyos ang kaligayahan at kahirapan. Sino ang nakakaalam kung ano ang mangyayari bukas? At sa Mangangaral 8:7, isinulat niya ito. Walang makapagsasabi kung ano ang maaaring mangyari at kung paano ito magaganap. Ang Diyos lamang ang may hawak ng hinaharap at siya lamang ang tunay na nakakaalam kung ano ang mangyayari. Isaias 46:10. Kung nais mong magkaroon ng kapayapaan tungkol sa iyong kinabukasan, bumaling sa Panginoong Hesukristo. Ang kinabukasan ay maliwanag para sa mga nakakakilala sa Kanya. Roma 8:17.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.